Good morning. Another day guys, another vlog. Welcome to my new vlog. Ito guys, update ko kayo sa dating mga bulaklak ng mangga dito. Ayan guys. Medyo, yun na guys. So, yun, nabubuo na guys. Yan. Kaso ang problema guys, nagkanya-kanya na rito guys. Medyo naunahan ako guys. Meron na silang mga pangalan. Ayan guys, oh. Yan, may nakalagay ng Garan. Tapos ito kay Galvin. Yan, Galvin. Kaya ako guys, yan oh, may mga pangalan na guys. Nakakainis sila guys, oh. Yan oh, may mga pangalan na. Kaya ako guys, nagsulat na rin ako ng akin. Yan. Bert ng Subic guys. Kasi maraming may-ari dito guys. Dito guys, ito yung sa akin. Yan. Bert ng Subic. Ayan guys, Bert ng Subic. Ayan oh. Yan sa akin guys. Andun. Mamaya akyatin ko lahat yan guys. Kaso kapag malingat dito guys, ano, kay Ramos yan guys. Oh. Ramos! Ayan, meron pa ako dun guys. Oh. Hindi ko pa nalagyan yung iba sa ano. Mga ano, may mga pangalan na rito guys. Mababa kasi oh. Baba kasi yung bunga rito guys. Dito pa pala, di pa nalagyan ng pangalan guys. Oh. Pasaway ito mga to. First come first serve yata dito. Pero pag yan. Sa bagay marami sa taas guys. Ayun oh. Ang dami. Yan. Tagbunga dito sa Zambales ng mangga guys. Ito yung capital si ano yata si capital mangga of the Philippines sa Zambales. Kasi dito talaga guys. Tuwing summer talaga hindi mawawala yung mga mangga yun. Oh. Yan, kaso may mga pangalan guys. Medyo nakakainis sila guys. Naunahan ako. Ay, yung doon sa bubong, sigurado maraming pangalan doon guys kasi inakyat-akyatin, may hagdanan lang guys. Yun, oh, puno, full pack guys. Ang mangga dyan, full pack. Okay guys, bye bye na guys. Bye bye muna guys kasi malapit na ang work.